Good day mga idol, ay ito na nga mga idol, nag-stop over kami sa mga mini stop mga idol, ay mga Family Mart. Every 2 hour mga idol. At ito na nga, kami, nauna na nga kami ni Gerald, ayan, dahil nga si Gerald ay napakabilis niya magbike. Kaya nauna na kami dun sa dalawa. Ayan, naging tracking nga nila ako. Napakahirap pala maging tracking ng mga nagbabicycle mga idol. Kasi napakasakit sa puwet mga idol, yan. At ito na nga mga idol, binilisan na nga namin. Napakaganda ng bundok mga idol, ayan. At pagpunta nga pala namin dito mga idol is 16 hours mga idol. Madaling araw pala umalis na kami. Tapos dumating kami hapon na. At ito na nga, binibilisan na nga namin dahil nga ito na nga, dumating na nga kami dito sa dagat mga idol. Napakaganda dito sa dagat. Meron mga speedboat, yan, mga boat, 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 ayan mga idol. Meron silang banana boat, may mga iba't ibang mga boat na mga ano mga idol, ayan. Napakaalat ng dagat mga idol. Sobrang alat ng dagat nila dito. Kasi ano, ramdam na ramdam mo sa balat yung dagat. Sobra. Mga idol. Pagdating nga namin dito mga idol, hindi namin nasulit kasi nga 2-3 oras lang kami nag-stay dyan. Kasi mga kasama namin pagod na pagod na din sila. Sobrang pagod na sila nun. Pagdating kasi namin dito mga idol, ayan. Pumunta kami dun sa may ano, pinuntahan namin yung ibang dagat dun sa kabila. Eh, mas maganda dito sa may unahan. Ayan, napakadaming tao. Napakasulit sana dito mga idol kung pumunta kayo dito, mag-stay pa kayo ng isang gabi. Tapos kinabukasan, out nyo na. Ganun dapat yung ginawa. Eh kaya lang ano, parang natulog lang kami dun sa hotel tapos umalis na kami. Pero sulit na sulit na din yung lugar. Ito nga yung hotel nga na pinuntahan namin mga idol, ayan. Ano ito nga si Gerald, nagyayabang. Kaya yun, yung isa nasa na lang, sa lapag na lang siya natulog kasi nga sobra kami. Hindi pala sure darating yung isa. Pero sa totoo lang, nakakapagod talaga mag-trekking eh. Siya Piolo, ayan. <laughs> Di ba napaka ano ng ano, ang hotel nila. Kasi tig-isang higaan, hindi yung isang bed na malaki, ganyan. Napakaganda ng ano nila.
At ito na nga yung sa kabilang dulo, yung pinakadulo itong pinuntahan namin. Mas maganda talaga dun sa unahan. Ito yung dulo. Kaya mga pupunta dito sa Kenting Beach na ito mga idol, ayan. Doon na lang kayo sa unahan kasi dito yung pinakadulo. Walang gaanong tao. Ayan. Di katulad dun sa kabila, napakadaming tao mga idol. Ayan. First time na first time ko pumunta dito, ayan. Kasi gusto kong puntahan to talaga. Kaya yun, sumama na ako sa kanila, ako na nag-tracking. Napakalinaw ng dagat. Napakalinis. At ito na nga yung pangalawa mga idol, pinuntahan namin. Pumunta na kami dito sa pangalawa mga idol. Medyo wala di ba ganong tao. Walang ganong tao mga idol, kaya pinuntahan namin, pumunta kami dun sa kabila mga idol. Dun sa unahan talaga, napakadaming tao. Dito wala. Ayan o. Kitang kita nyo naman mga idol. And warning. Wala daw jet ski mga idol. Little Bay. Ayan. At ito na nga mga idol, bumalik na nga kami dun sa hotel na pinag-anuhan namin dahil nga maliligo na kami mga idol dahil amoy dagat na kami. Ayan. Taran! Ayan, di ba nga mga idol, napaka okay ng hotel nila mga idol. Ayan. Pagod na pagod yung mga tito. Ayan, mga tito. At ito na nga, nagutom kami. Pumunta kami ng night market mga idol. Naghanap kami ng pusit. Itong pusit na to, nasa ano pala, nasa dulo. Nasa dulo pala yung pusit mga idol. Ayan.
At pagkatapos na nga namin dito mga idol, kumain na kami. Tapos natulog na kami mga idol. Tapos pagdating ng madaling araw mga idol, ayan. Aalis na nga mga idol pagdating ng madaling araw. Nag-ayos na sila ng mga ano nila. Kinalas na pala yung mga bike nila mga idol, ayan. Dahil sasakay sila ng banda at ako naman ay uuwi din na mag-isa. Magmumotor ako na mag-isa dyan mga idol. 5 hours ay mga idol ang biyahe ko. Kapag naman nakabike kasi may kasama ka, almost 16 hours mga idol. Kaya ayun, mas madali talaga kapag ikaw lang ano, pag nakamotor lang kayo lahat kasi madaling biyahe. Hindi katulad yung nakabike. Kasi sila kasi ano eh, nakabike lang, kaya ngayon nag-tracking ako sa kanila, kaya nga yung kinain talaga ng oras namin.